Hello guys! So, i-share ko lang sa inyo, baka hindi nyo lang po alam na pwede tayong mangutang dito sa Gcash kahit mababa po yung ating G-score. So, ako nga po, nagsimula ako na makapag-loan dito kay Gcash sa G-score na four hundred something lamang. So,
Punta muna tayo dito sa borrow. Ayan, so yan, pwede dito, pwede tayong mangutang dito. Multiple ang pwede nating pa utangan dito sa Gcash. So, meron GLoan, Ggives, gcredit, and Borrow Load. Okay, so ako po, nung uh, na-qualify ako for GLoan, ang aking G-score po ay four hundred something lamang. Pag may GLoan ka na pala, or kapag qualify ka na sa GLoan, meron na din yan sa Ggives and sa gcredit. Okay, sa GLoan, yung first loan ko sa GLoan is one thousand. After one thousand, two thousand. After two thousand, twenty-five thousand, and then thirty-five thousand. Okay, so kahit maliit na amount lang po yan, i-avail nyo para kapag ginagamit nyo kasi yung mga services na yan ni, uh, ni Gcash, tumataas ng tumataas yung ating G-score and then yung credit line natin tumataas din. So katulad nga po dito sa GLoan, kung titingnan natin, ayan, i-share ko lang sa inyo. Ayan, so meron na ako dyan, bakit dalawa? Ayan, nung una po kasi meron akong, eto yun, at twenty-five. Ipapakita ko sa inyo, ano siya, at twenty-five thousand yung nakuha ko dyan, tapos payable siya for twelve months, at ngayon po ay nakakabayad na ako ng eight months na. Tap natin itong ano, breakdown of charges para makita natin yung interest. Okay, so ang interest rate po niyan ay one point five nine percent. Hindi na masama. Pero dito sa GLoan, mas mababa to compare dun sa Ggives. Okay, so mamaya ipapakita ko sa inyo. So dito sa GLoan, ang interest, uh, rate dito is one point five nine. Ayan, so nakakabayad na nga po ako. And may isa kasi, nung eight months na akong nagbabayad, eto, nakareceive ako ng text na kahit may existing loan daw, pwedeng mangutang ulit. At yung ibinigay nga sa aking ano, amount is ten thousand and inavail ko din. Okay, and dito nga sa pangalawa, eto yung na-receive kong text. Hindi ko lang siya makita <laughs> kasi parang pop-up message lang siya. Tapos tinap ko lang yun and na-redirect ako sa Gcash. Sinundan ko lang. Hindi ko kasi siya mahanap sa S M S. Yung text na yun, hindi ko mahanap sa S M S, sa email, or dito sa Gcash, uh, inbox. Wala yun eh. So, hindi ko maipakita sa inyo. So, it pwedeng mag-loan ulit kahit may existing loan ka sa GLoan. Okay, eto naman yung kasunod. Okay, yung kasunod is dito sa Ggives.
So, kung makikita nyo, meron akong fifty thousand na dito sa Ggives. Hindi ko pa po nagagamit ito. Yung amount na yan, pwede nyo pong gamitin ng tatlong beses ng magkakahiwalay. Kung paano gamitin, pwede nyo pong i-check dito sa categories. Ayan. So, dyan po, pwede nyong paggamitan yan. Or kung pupunta po kayo sa mga malls or sa shop, kapag uh, pwede po yung ano, Gcash, Ggives payment. So, is, e-ano nyo lang po. Gagamit lang po tayo ng, eto, yung Q R code po. Q R. Ito sa bandang kanang, ah, sa gitnang ibaba po. Ayan, itap nyo lang yan. Tapos, uh, yan ang, i-scan nyo lang po yung code doon sa shop na pagbibilhan nyo para magamit nyo yung uh, Ggives.
Isa pang gamit ng Ggives, okay, punta tayo dito sa, kung gusto nyong magbayad ng inyong credit card, so punta tayo sa credit card. Ito yung madalas ko din gamitin. Ayan, so sa, eh, hanapin nyo lang yung credit card nyo. Ito yung sa akin, yung bangko is B D O. Ayan, so ilagay nyo lang yung amount, credit card number, email optional, and then next. So, mabilis lang naman yan, guys. And isa pa doon sa biller. Electric, or pwede din yan sa Pag-ibig Housing Loan. Ayan, pwede. Or sa biller. So, punta tayo sa biller. Okay, so dito naman sa electric. Ayan, so sa biller, piliin nyo lang po dito lahat ng may nakalagay dyan na gcredit or Ggives. Ayan, so pwede nyo pong gamitin yung ating Ggives. So, diba? Uh, sa Meralco, pwede yung Ggives. I-ano natin. Meralco. Okay, so sa Meralco, pwede yung gcredit and Ggives. Ayan. So, yun ang, uh, so yun ang gamit ng uh, Ggives and gcredit.
Kung hindi ako nagkakamali, nag-start lang to sa two thousand. Okay, next naman dito sa gcredit. Okay, so sa gcredit ko naman, ito yung parang ano ba, um, cre- parang, parang credit card naman to, diba? Yung parang gagamit, bibigyan tayo ng amount para gamitin, tapos later on, saka natin babayaran on or before due date. Sa ano nga lang, sa bangko, ayan, sa bangko kasi, sa B D O, uh, medyo mababa yung interest, wala ngang one percent. Okay, yung nakukuha ko dong interest is zero point four nine lang. Eh dito medyo mataas from one, one to three percent. Uh, pero napaka-convenient naman dito sa B, sa, sa G, sa Gcash, 'di ba? Kasi Mabilis lang makuha yung pera. Gaya dito sa Gcredit, pwede nyo po i-cash out yung pera dito. Actually, kaka-cash out ko lang. So, dahil ang Gcredit ay kapartner si C I M B, so kung gusto nyo i-cash out yung inyong Gcredit balance, gagamit po tayo ng C I M B para i-transfer sa ating Gcash wallet. Okay. So, ito nga yung transfer ko sa aking Gcash wallet, nine thousand five hundred. Tapos, may charge yan or yung convenience fee na ten pesos. Ayan. Ang interest rate dito, medyo mataas pala. So, five percent over thirty days. Actually, napakalaki na nito, <laughs> guys. Napakalaki ng five percent. Pero, kung medyo, uh, nangangailangan kayo, eh, i-avail nyo na rin. Kasi, ako talaga, ano, hindi na ako nangungutang-utang kung kani-kaninong mare-mare, diba? So, dito na lang talaga ako sa Gcash. Bayad utang na lang kapag medyo kinakapos. Ayan. So, may, actually may video tayo dyan kung paano po i-cash out yung Gcredit balance papunta sa ating Gcash wallet. Okay po. So, ganun po kung paano tayo mangutang ng multiple loans dito sa Gcash. And isa pa yung sa mga nagre-request ng kung paano pataasin yung, uh, credit limit, gamitin nyo po yung GSave. You actually sa GSave, meron ako dyan mga account. Check natin. Sa GSave, okay, dyan sa GSave, actually po, may ano ako dyan. Lahat yan, meron ako kahit tigo one hundred lang. Gamitin nyo lang yan kasi malaking tulong yan sa inyong G-score. Mag-save-save lang kayo dyan, tigo one hundred. And then later on, pwede nyo naman din i-withdraw agad-agad. Kapag tumaas na yung inyong, uh, credit, I mean, kapag tumaas na yung inyong G-score, i-withdraw nyo anytime pwede. So ako meron akong mga save dyan for ano nga lang, for, uh, G-score purposes lang. Ayan. So, meron ako dyan, tigo one hundred lang naman. Okay, so yun lamang po kung paano gamitin itong ating Gcash loan. Okay, so maraming salamat po sa panonood. May nakatulong naman po ito sa inyo. Please like and subscribe. Thank you!